Ano daw? Happy birthday.
Salamat. Na-sorpresa.
Surprise saan?
Salamat sa pa-surprise mo. Ay, salamat. Ay, maraming salamat sa iyong pa-birthday.
Welcome. Walang regalo.
Sabi ko, maghahuli lang ako ng manok at maga-tinola at maga kanin. <laughs> Ay, pandalas man din. Pandalas man din ang luto at ako yung nagsimbay tanghali na ako nag-uwi. Akala ko eh, si Malon nagbili, baka ako nag-bonus na, wala niya sabi.
Oh.
<laughs> Sabi niya, padala yan ni Marcial.
<laughs> Ano yung akala ko?
Sabi ko, may, Ha?
Ha?
Akala ko siya nagbili, wala man nasabi sa akin.
Oh.
Pala'y padala mo.
Paano yung natawagan ko kahapon kung nagawa?
Sino?
Si Untong.
Sino?
Si Untong.
Oo.
Ando daw siya kay Kapitan.
Nagadole. Oo, may dole, kasama yun sa dole.
Natanong ko kung ano alutuin. Sabi niya, eh, may karne doon sa bahay. Sabi ko sa linggo.
Oo.
Eh, sabi niya, ay na-defrost na yun. Ba't sa linggo pa ngayon ng birthday? Kaya sabi ko ngayon anong dalawa.
Oo. Oo.
<laughs> Ay, di sabi ko, lutuin mo. <laughs> Padala akong pang <laughs> bili ng ano. <laughs>
Hindi nga nasabi. Eh na, nagsimba ako tanghali, uwi na kantsawan ako ni Maribel. Ay ko, alay, mahuhuli lang ako ng manok at magsasaing. Ay, di, tapos ang handaan.
Oh. Ba't niya sinama sa bahay?
Ay, pauwi na din. Binyag po ito. Sabi ko, sabi sa akin, alam niya, sorpresahin ka ng mga anak. Hindi ko nagpasiro. Ah, sarado pa.
Di nakaraos ang birthday. Sabi tatay.
Ay, mga opisyalis, bago yung taga-dole.
Magpunta mga kapatid niyo.
Mamaya man pa Xerox ni. Ne, mamaya man.
Kapatid niyo pumunta?
Ay, nagpunta at yung naglakad ng ninang kay Joy, eh, sabi ko siya, di ni kayo maghapunan. Ay, di nagpuntahan. Ang ate.